Walang tayo. Dalawang salita na tila'y bato. Sa aking puso'y dumaplis, ngunit hindi natapos. Walang tayo. Ito ang katotohanang hindi ko lubos maisip. Paano ko ito magagawang tanggapin? Paano ko malilimutan? Ang mga alaala natin, tila'y kumukurot sa aking puso. Bawat ngiti, bawat yakap, sa akin ay nananatili. Walang tayo. Ngunit bakit ang bawat tilaok ng mga ibon ay tila'y nagpapaalala sa mga masayang araw nating dalawa? Walang tayo. Ang bawat paglanghap ko ng hangin ay tila'y dala ang amoy ng ating nakaraan. Ngunit sa gitna ng lungkot, sa gitna ng pagluha, ako'y kailangan mong palayain, kailangan kong tanggapin. Walang tayo. At kahit ito'y nagdudulot ng kirot, sa aking puso, sa aking isip, kailangan kong magpatuloy. Hayaan nating ang pagmamahal na ito'y maging alaala na lamang, na nagbigay ng saya at ligaya, kahit sandali lang. Walang tayo. Ngunit ang pag-ibig na ito'y hindi maglalaho. Ito'y mananatili sa aking puso sa paglipas ng mga araw.
Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. And don't forget to click on the bell icon to get new video updates.